Ingon ani kabibo diri sa New City Hall sa Tagum City, guys, ug ing ani kadaghan sa mga baligya ang inyong makita pag moadto mo diri. So kung manglaag mo nga naa moy mga bata, unya wala moy budget, so ayaw lang sa siguro mo pag-alang-alang og laag, no. Ay, <laughs> so bitaw kay ngano naa bay uban bata nga magmaoy og dili mapalitan sa ilang magusto, labi na kanang mga dulaan. So okay lang kitang mga dagko nga manglaag ta kay bihalag wa tay kwarta, okay lang kay sa tua, pero lain jud kay way kwarta, guys, kay ngano maglaway man gyud to sa mga baligya diri ah, guys. Daghan kay mga pagkaon-kaon, guys, daghan kay mga snack-snack. So bisan pag moingon tang dagko na ta, no need na nato ang kwarta mulaag, di jud na mahimo, guys, kay ngano need jud <laughs> nato ang kwarta, kay ngano maglutok atong mga mata kay maglaway ta sa mga baligya. So kung wala kay may budget niya na may mga bata, no, ayaw na lang po pag-alang-alang og adto diri ah, kay ngano magmaoy jud na inyong anak pag di mapalitan kay daghan kay madulaan baligya diri. So si Takyang ay, oh, gipa-view ni Takyang ang gambi Christmas tree nga dako. So kagwapa ni Takyang. So akong mga amiga ni una na, and then ako nabilin kay nagpictorial pa ko.